Ayos na guys, tinali ko na sila dito. Dito lang sa baba ng kulungan nila to, malapit. Ayun yung kulungan nila, kita lang. Yung may kubo-kubo doon. Yun. Yan yung kulungan nila guys. Yung isa nandun guys sa taas. Kunin ko pa ngayon yun, ilipat ko ng pwesto. Hanggang dito na lang muna guys.